Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 9.
Todėl neteiskite nieko prieš laiką, iki ateis Viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta, ir atskleis širdžių sumanymus. Tada kiekvienam teks pagyrimas iš Dievo. Todėl neteiskite nieko prieš laiką, iki ateis Viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta, ir atskleis širdžių sumanymus. Tada kiekvienam teks pagyrimas iš Dievo.
Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 10. Ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig, ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos.
Ang mga magnanakaw, masasakim, mapaglasing, mapanlait, o magdaraya ang ganyang mga tao'y walang bahagi sa kaharian ng Diyos.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 5.
Huwag magpigil ang isa't isa, maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon, upang kayo'y mamalagi sa pananalangin, at muling kayo'y magsama, baka kayo'y tuksuhin ni Satanas dahil sa inyong kawalan ng pagpipigil.
Huwag kayong magkait sa isa't isa, malibang pagkasunduan ninyong huwag munang magsiping, upang maiukol ninyo ang panahon sa pananalangin. Pagkatapos, magsiping na uli kayo upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi na kayo makapagpigil.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 10. Datapwat sa mga may asawa ay aking ipinag-uutos, ngunit hindi ako, kundi ang Panginoon, na ang babae ay huwag humiwalay sa kanyang asawa.
Sa mga may asawa, ito ang iniuutos ng Panginoon, hindi ako, huwag makipaghiwalay ang babae sa kanyang asawa.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 11. Datapwat kung siya'y humiwalay, ay manatiling walang asawa, o kaya'y makipagkasundo sa kanyang asawa, at huwag hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa.
Ngunit kung siya'y hihiwalay, manatili siyang walang asawa o kaya'y makipagkasundo sa asawa. At huwag namang hihiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 12.
Datapwat sa iba, ay ako ang nagsasabi, hindi ang Panginoon, kung ang sinumang kapatid na lalaki ay may asawang hindi sumasampalataya, at kung kalooban niyang makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan.
Sa iba naman, ito ang sinasabi ko, hindi ng Panginoon, kung ang isang lalaking sumasampalataya ay may asawang di sumasampalataya at ibig nitong manatili sa kanya, huwag niyang hiwalayan.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 13. At ang babaeng may asawang hindi sumasampalataya, at kalooban niyang makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan ang kanyang asawa.
Kung ang isang babaeng sumasampalataya ay may asawang di sumasampalataya, at ibig nitong magpatuloy ng pakikisama sa kanya, huwag siyang makipaghiwalay.
Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 23. Sa halaga kayo'y binili, huwag kayong maging mga alipin ng mga tao.
Binili kayo ng Diyos sa malaking halaga, huwag kayong paalipin sa tao.
Unang Korinto Kapitulo 10 versikulo 7. Ni huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Dayosan, gaya niyaong ilan sa kanila, ayon sa nasusulat, naupo ang bayan upang magsikain at magsiinom, at nagsitindig upang magsipagsayaw.
Huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyusan, gaya ng ilan sa kanila. Ayon sa nasusulat, umupo ang mga tao upang kumain at uminom, at tumindig upang sumayaw.
Unang Korinto Kapitulo 10 versikulo 24. Huwag hanapin ninuman ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa.
Huwag sariling kapakanan ang hanapin niyo, kundi ang sa iba.